Ay parang timang. Ngayong araw napagtanto ko na nakakalungkot pala talaga pag hindi ka masaya. Yung feeling na nasasaktan ka pag na-hurts. Minsan kasi hindi tayo sigurado kapag not sure. Kaya ako ginagawa ko, nangungutang na lang para maraming nakakaalala sa akin. Speaking of naalala, may bigla pala akong nakalimutan. May bago nga pala akong paninda. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Siguradong magugustuhan nyo yun. Pero this time, magbibilang na muna ako ng barya para pambayad. Sa negosyo kasi kailangan talaga natin ng puhunan para kumita. Sa trabaho naman, kailangan natin sumipsip para tumagal. Hindi na uso ang magaling ka, kasi kapag magaling ka, dadagdagan lang yung trabaho mo. Pero yung sahod mo, ganun pa rin. Egol pa nga minsan kapag late ka kasi binabawasan yung sahod mo. Kaya habang may trabaho ka, mag-ipon ka. Kaso nasa Pilipinas nga pala tayo. Malas mo kung hindi maganda ang posisyon mo sa kumpanya. Ikaw na yung pagod, ikaw pa yung gutom. Pero hindi naman lahat ng posisyon ganun. May mga siniswerte din naman. Sila yung mga malalakas sa boss. Pero ganun pa man, wag na wag ka magre-resign, lalo na kung pakuyakoy-kuyakoy ka lang sa trabaho. Hindi madaling makahanap ng trabahong nakakapagkuyakoy ka. Tuloy mo lang, sipagan mo lang kapag kaharap yung boss. Pag may inuutos, umuo ka na lang. Ang mahalaga, tinanggap mo yung utos pero di mo ginawa. Oh shit, eto na nga pala yung bago kong negosyo. Pangalan pa lang, alam mo na kung sinong boss. Siyempre, katulad ng boss at produkto, masarap din yan. Kaya nga Boss B, kasi hindi ka mabibitin. Papatunayan ko sa'yong hindi ka mabibitin kasi sa isang box niya, 20 peraso na. Hindi mo na kailangan magtago kapag bumili ka kasi pag may humingi, may mabibigay ka. Titikman ko na kung gaano kasarap at kalinis ang aking produkto. Malinis yan, hindi nalaglag sa semento. Itsura pa lang, alam mo nang masarap at sulit. Ube flavor pa lang yan, siguradong ikaw ay mapapaulit. Kitang-kita mo naman yung kulay, kulay violet. Kaya sa karton pa lang, amoy violet na. 4 pesos lang isa, swak sa budget ng kuripot. Siyempre, kung merong ube, meron din tayong munggo. Malasa at siguradong pangmasa. Pwedeng iulam, pwede ring papakin. 20 peraso din ang laman, pwedeng ipang-giveaway sa binyagan. Nakita mo naman yung pagkabilog niyan, hinulma yan ng 3 oras. 4 pesos lang ulit yan, may tatlong kagat ka na pag naka-video. Pero pag walang video, isang kagat lang. Kaya wag ka na magdalawang isip kung wala ka namang isip, umorder ka na. Oo nga pala, bago ko makalimutan, lagi niyong tatandaan, dapat may diamond dyan para legit. At isa pa, hindi ako ang may-ari ng hopya na yan. Pautang lang yan dito sa tindahan. Hanggang dito na lang ulit mga timang. Salamat sa panonood. Pa-share naman po, please.